Ayan na ang aking squid ball.
Ha?
Luto na.
Pwede Gcash bayad, boss?
Nasa Manila ka?
Kasi yung ano?
Magkano akin, boss?
50 po.
Lagayan.
Nandito ka sa
Doon.
Ah, sige.
Manila?
Ano? Lagay natin sa lagayan.
Bilangin mo nga yan kung walo. Ay, ikaw na pa yan, Nan.
Kulang pa to eh.
Oo nga. Oh.
Nandun ka,
Oh.
nandun ka din sa may ano?
Ayan.
Malaya. Nandun ka rin sa bahay mo.
Noy, ano sa usawan mo dito, Noy?
Sa bahay mo nandun ka.
798 94.
Ay, sige.
Wala.
Up. Up. Up.
Nasaan na yung mga anak mo?
Akin na, yung isa.
Ah.
O, halika rito yung bayad mo 25. Commit.
Haluan natin ng ay, ano natin ng yan, sweet chili sauce.
Ano?
Magkano sa amin?
25.
Punta niyo dito,
Sweet chili sauce.
Sige, sir, dito ka. Antay lang, sir.
kukunin.
Sir, mo yan dun.
Yun no. Sarap.
Kasi,
Kuya, mainit alis dito, mainit.
Sarap.
yung pagkakasi si Nunoy, hindi na dito
Ang ating stick. Stick.
Diba?
Wait lang ah.
Chopstick.
Okay lang yung mamalakasan mo. Marinig oh.
Oh, ano?
Yung DPWH.
Kasi nagpunta dito si ano, si Nina. Pinaalis dito. Bawal mag, ano dito. Sa tindahan.
Bawal yung matanda dyan sa loob. Inuubo.
Bawal dito mag-standby.
Oo.
Nice you.
Kasi mga inuubo.
Salamat, Noy ah.
Oo, nilalagnat na mga tao dito.
Thank you, Noy ah.
Yung isa daw dyan, alak daw pampagaling, di naman gumagaling.
Uuwi na siya.
Bibili pa pambuti.
Lalo na din si ano, Ablea, lalo
Bibili ka pa isa.
Hindi, pas na ako.
na din.
Apas na.
Ang sabi ko nga sa'yo, puro tsaka kalamansi, tanggal yung ubo mo.
Yan, merienda.
O, ulit ka eh. Anong ginawa mo pa? Buang.
Hindi, bukas wala na yung ubo mo, mama.
Oh, sige, sige. Iwan ko na lang.
Bukas wala na yung ubo mo.
Pinasok ko na doon.
Gumagaling ka na eh, oh.
Yung kalaykay nandun na.
Hawakan ko na lang ito.
Yung, yung kalaykay nandun din.
Kaya mo, mainit yan. Ayun, hawakan mo yung cheese stick. Yung cheese stick, hawakan mo yan.
O sino magdadala sa akin?
Mamaya na nga. Ang kulit ni Bana eh. Sabi mainit. Ay, bibili pa pala ako ng somay.
Susunduin ako daw dito, Nonoy.
Bakit?
Noy, pabili pa nga ako somay, Noy. Sa baso, Noy.
Na magdala isang gabi doon.
Saan?
Sabi
Merienda sa ano, squid balls.
Kuya, ito na po.
Dito daw, oh, fishball.
Napakakulit talaga.
Sino?
Ito, papaluto.
Hindi ano, siomay ko.
Siomay yan.
Nasa may.
Kuya!
Hindi ko lang kumain ng inis ko sa'yo.
Oo.
Sige na.
Oh, pumuputok na mama, tumalon oh.
Patayin mo na. Patayin mo na yung ano.
Sunog na.
Ewan ko sa'yo, Noy.
Oh, pumuputok.
Aray ko, patay mo yung aray ko.
Pumuputok. Patayin natin.
Pinatay na nga, di ba? Ano mo na?
Takpan mo na, takpan mo.
Patayin natin.
Wala na, nasunog na.
Takpan mo na.
<laughs> Mainit kasi.
Pumuputok.
Ay, Diyos ko naman, grabe ng langit.
Akin na! Tama mo kasi doon.
Sandali, masakit.
Ang init kasi na eh. Kunin mo na.
Kawawa sa'yo, Noy!
Na-over-toasted na tuloy.
Toasted na yan.
Ay, Diyos ko kakayo.
May purungal.
Okay lang yan. Dadagdagan natin. 1.
Patay.
Na ano na ako ay nang hospital.
Tumalon dito, ibig sabihin, pulutan na to.
Ha?
Ito kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oo. Ay, aray, aray. Ay, ay, sakit eh. Takpan mo na.
Tawa mo kasi.
Ay, wala na, uwi na tayo.
Wait lang. Takpan mo yung ano, hindi yan. Yung ano, takip.
Pumuputok na.
Noy, nasa na yung siomay ko?
Anong pizza yun? Anong pizza?
Pumuputok.
Pumuputok na.
Oh.
Datatamaan na si mama eh.
Oo, naiintindihan ko. Anong pizza?
Ang sakit sa balat.
Pizza cheese mo.
Wait lang kuya. Mainit na masyado.
Wala na.
Oo.
Na-over-toasted ko tuloy.
Sunog na.
Ano eh?
Oo.
Wala na yan.
Hindi ah.
Tao!
Ilan ba ano, Noy? Siomay, 25.
Bago itong sa lagat. Hindi na bumundo.
Iyo man sana pa de.
Sabi mo, kaya na, di ba? Nainis na ako sa'yo.
Sabi, ang taon yan?
Ito kuya, dadagdagan ko pa ha.
Yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sarap. Sarap.
Pumuputok pala to yung squid ball.
Hindi kasi over-init kasi.
Sobra na na sa ano, apoy.
Ay, madam.
Hello po. Asa na fishball?
Iniwan.
Ito. Kailangan sir. Ito ito, apat na piraso. Ayan.
So, mama, oh.
Naano ka rin?
Tapon din.
Oo, ano, ba't nawala ka na?
Ah. Ito yung sa mukha ako. Wow. Ano kasi inano? Ay, siomay ka pala. Teka lang.
Kalamansi, Noy.
Nandyan oh.
Saan gusto mo?
Oo, naiintindihan ko na.
Pwede dapat na ito?
Kanan pa ba schedule to si Sir Melvin?
Oh, sige.
Sisend ko na lang yung resibo, sir, ha? Sige po.
Ang Diyos.
Game na lang po na.
Anong araw yan?
Friday. Hindi ko nga na ano, oh, kasi nga umalis nga ako na maaga.
Mainit.
Sama na pakiramdam ko.
Ito. Ito.
Ano ba ito?
Oo, no. Lunes at din dito.
Ba na?
Ito na, Sir Melvin. Ang pwede na.
Ah, mga sige. Okay, sige.
Yun na lang, punta ka dun sa office.
Hindi yan Mentos, oh.
Ay, babayad. Hindi ko pa-schedule. Ay, Ate Des.
Tawa-tawa. Kay Maui.
Busog na tayo sa merienda. Nagpapa-schedule ng Friday. Ating cover court. Ayun, umaambon na. Ayun, umaambon na. Papa-schedule. Busog tayo sa ano ah. Sa squid balls. Sarap. Ang sarap ng squid balls. Inom muna tayong tubig. Sarap ng squid balls. Nagputukan na yung fishball ni Nonoy. Nasobra na sa kulo ng mantika. Nagtalsikan. Kaya maano. Bye-bye. Magandang hapon sa inyong lahat.